Kaya, dahil merong inilabas na pangalan si Congressman Leviste, iimbestigahan natin yan. At hahanapin natin ang facts. At magiging transparent tayo. Pag nahanap natin ang facts, sasabihin natin sa publiko. Pero, ganun dapat tayo. Di ba? Hindi ano, no? Hindi tayo pwedeng ganun-ganun na lang. So, with that, yun lang ang gusto kong sabihin. At makakaasa po, base na rin sa direktiba ng Pangulo na linisin natin itong DPWH from top to bottom. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin. Si Usec Perez, matagal ko nang kasama, BCDA pa. Siya ay nanggaling sa pribadong sektor, sa Metro Pacific Group. Nagsakripisyo din siya para sumama sa gobyerno. Ang taas ng sahod niya sa MVP Group. Pero ganun talaga eh. No? Ganun talaga sa gobyerno. No? At wala tayong magagawa. Madaling ano, no? Madaling magsabi, madaling manira. No? Ganun talaga. Normal 'yon. Hindi ako magtataka kung ako sisiraan na rin. Sigurado ako dyan. Meron na nga akong mga naririnig-rinig eh. No? Pero ganun talaga eh. Normal yun. Pinagdaanan ko yan. 26, 27 years na ako sa gobyerno. Pero hindi natin pwedeng talikuran yung responsibilidad natin. Finally, para sa mga DPWH, sa lahat ng opisyales ng DPWH, in fairness naman kay Congressman, sinabi naman niya na narinig lang niya ito o na, yun nga, sinabi ni, remind ako ni Ian, yung mga dating mga news. So, kailangan natin imbestigahan na. No? So, hindi muna ako magsasabi ng kahit ano hanggat hindi natin maimbestigahan kung meron ba talagang kinausap na contractor, links to a contractor. Ang pagkakaalam kong link ni former Undersecretary Perez is yun nga, nagtatrabaho siya talaga sa Metro Pacific Corporation. Siya nga ang naging CEO for a while ng Metro Pacific Tollway Corporation. No? Pero alam ko yun kasi, in fact, ako nga ang nagpaalam kay MVP para hiramin siya eh. No? So, pero, yun, mag-iimbestiga tayo. Yung pakikipag-usap sa contractor, yun ang trabaho ng DPWH. Makipag-usap sa contractor. Ang daming kakontrata ng DPWH. Kung opisyal ang sinasabi niya, again, no? Pero ibang usapan kapag nanghihingi sa contractor. Yun ang ibang usapan. Yung pagkakausap sa contractor, kasama yun sa trabaho, syempre. Halimbawa, yung mga gumagawa ngayon sa Masbate, sa Cebu, sa Davao, sa Pigatan, kumakausap yung mga taga-DPWH sa mga contractor ngayon. Para ipagawa yung mga eskwela, para ipagawa yung tulay, para ipagawa yung ospital, para ipagawa yung mga kalye, yung mga tulay.
Ibang usapan yung nanghihingi sa kontraktor. Ngayon, kung mayroong report na nanghihingi sa kontraktor, aba, yan talaga, eh, pasensyahan tayo dyan. Ngayon, ang bawal, yung manghihingi ka at yung hindi ka susunod sa ating mga batas at regulasyon. Merong batas eh, yung RA 9184, o ngayon, yung amended by 12009, yung Government Procurement Act. Yun, kapag merong ongoing na bidding, yung BAC hindi pwedeng makipag-usap sa contractor yun. Bawal yun. Pag yun ginawa, pasensyaan tayo dyan.